Hello, good evening sa lahat natin ng mga viewers sa ating vlogs. So this is our RB official channel sa ating YouTube. So Kamotoride naman po tayo sa ating Facebook account. So may bago tayong topic ngayong hapon o ngayong araw. So shout out muna sa lahat natin ng mga viewers, sa lahat natin mga PNP at Army at kapulisan natin, yung mga anti-crimes, mga volunteers natin. So magbibigay tayo ng kunting tips at kunting lectures para sa ating mga mamamayan at sa ating ibang mga viewers para may alam po kayo sa ating mga motorista at ating mga drivers. So magbibigay tayo ng kunting tips para at least hindi tayo malilito pagdating natin sa kalsada. So may kunting alam tayo, ito po ay hindi naman kumpleto. Magbibigay lang tayo ng kunting information. So maaaring magbasa kayo or mag-research kayo kung may mga bagay na hindi ninyo na lalaman dito sa ating topic. So hindi po ito perfect at tanging tips lang po ang ating ibibigay. So una-una, ano ang ating topic ngayong araw? So ang topic natin ay about sa mga checkpoint. So checkpoint natin, ano po ang tinatawag na checkpoint? So ang checkpoint po ay anti-criminalities activities po. So nagka-conduct po tayo ng checkpoint. So ano po yan ang checkpoint? So ang mga PNP checkpoints natin ay itinatayo upang mapanatili ang kaligtasan ng ating publiko. So ipinapatupad po yan ang mga batas po, regulasyon sa trapiko, at mga ibang anti-crimen. So mga yan po. So may mga pangunahing layunin po ang ating mga checkpoint na tinatayo sa ating komunidad po. So unang-una po ang pag-iwas sa krimen. So ang checkpoint po ay nagsisilbing hadlang sa mga kriminal na aktibidad. So mga aktibidad po ng kriminal tulad ng ano? Tulad ng carnapping, hijacking, so mga patayan po, mga illegal na mga pagbibenta ng mga droga at lahat ng mga krimen sa kalsada. So yun po ang pangunahing layunin po ng ating mga checkpoint. So ang pangalawa naman po, ano po ang pangalawa? So pagpapatupad ng batas. So sinisiguro na ang checkpoint na ang mga motorista ay sumusunod sa sa batas trapiko.
At kumpleto po ang kanilang mga ano po ang tanging dadalhin natin, yung mga dokumento tulad ng lisensya at rehistro ng ating mga sasakyan. So yun po. Ang pangatlo po dyan ay kaligtasan ng publiko. So sa panahon ng espesyal na okasyon tulad ng mga eleksyon, ano po yan, nagkakandak tayo ng mga checkpoint dyan. So eleksyon, para tumulong sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan ng ating publiko. So kung may mga tanong po kayo regarding sa ating mga PNP at sa mga checkpoint natin, huwag po kayo mag-atubiling magtanong o makialam po sa ating komunidad. So free naman po ang pagtatanong para may alam po kayo. So yun po ang tatlong pangunahin ng ating nalayunin ng ating checkpoint. So ano po ang dapat natin gawin pag approaching tayo sa checkpoint? So sa mga four wheels po, unahin natin ang sa mga four wheels at sa mga trucks, sa iba't ibang sasakyan natin. So ano po ang gagawin natin? So pagdating po natin sa checkpoint, mag-slow down po tayo at ipakita natin ang tumabi po tayo at ipakita natin ang kailangan ng ating mga PNP o mga enforcer natin. Alam mo, lisensya nyo at saka ORCR. At siguraduhin po natin na ang ating mga plate number ay hindi po tampered. Kompleto po yan dapat. So mga side mirrors ninyo, physical ng mga sasakyan nyo ay kompleto dapat yan. So sa gabi naman po ay huminto po kayo ng maayos at buksan po ang ilaw sa loob ng inyong mga sasakyan para makita po ang laman po niyan. So bawal din po mag-flashlight sa inyong mga mukha. So tanging dyan lang po dapat yan sa inyong sasakyan po. Sa gilid na po ng inyong mga sasakyan ang pagpa-flashlight po ng ating mga kapulisan dyan o ating mga enforcer. So bawal po maghalongkat sa loob ng sasakyan ninyo. So ang visual lang po na nakikita kung ano po yung nakikita na ng ating mga PNP. Yun lang po ang ipakita nyo. Bawal po maghalongkat po dyan. So yun po. So ano po yung ating gagawin, di ba? Pag mga motorcycle naman, ano po ang ating gagawin? Mag-slow down din po kayo. Slow down. So bawal po humarurot. Baka humarurot po kayo mga riders natin dyan. Bawal humarurot. Baka mapagkamalan kayo na carnapper. So anong gagawin natin? Tumabi tayo at ibigay yung hinihingi ng ating mga PNP. So magrespeto po kayo, maggalang po kayo sa ating mga kapulisan. So mag-good evening kayo, sir. Ano po yung hinahanap natin? Ayun, ibigay nyo ORCR at saka Yun lang po ang kailangan. Ibigay nyo po at saka kung may violation po kayo, humingi kayo ng dispensa sa ating mga PNP. Hindi naman po kayo huhulihin yan kung marunong kayo makiusap po. Huwag kayong arrogante. So ipakita lang natin ang ating lisensya kung okay naman po yan. At saka yung ORCR ninyo ay kumpleto naman at wala naman kayong violation ay tuloy naman po kayo. Hindi naman kayo po huhulihin po niyan. So may mga violation na po ang hinuhuli natin. Depende po yan sa ating operation. So wag po tayong maging dapat po maging friendly tayo sa lahat na bagay. So ayan po. So dagdagan po natin ang ating kaalaman sa checkpoint. So may tatlong bagay po yan ang checkpoint. May tatlong klase po yan. Unang-una po ang checkpoint, Oplan Sita at saka choke point. So unahin po natin ang checkpoint para malaman natin na legit po ang ating checkpoint. So ang legit na checkpoint natin po ay composed of 7 up or ilan? 7 or pataas or marami po sila na nagkakandak ng checkpoint at headed po yan ng ating police lieutenant or ang tinatawag natin na leader. So dapat po yan ay nakakomplete. Tandaan niyo po dapat ay nakakomplete uniform po ang ating mga kapulisan. Bawal po dyan na nakatsinelas. Bawal din po ang halimbawa nakahubad ng damit, di ba? Bawal po yan. So dapat din po ay mayroon silang mobile service. O, kung gabi po yan ay dapat naka blinker po yan yung kanilang mga mobile. So sa signage naman po ng ating kapulisan or poster na nakikita nyo, checkpoint. So ano po dapat ang nakalagay diyan? Nakalagay po diyan ang pangalan ng team leader nila, kung sino po yan ang in charge diyan. So yun po ang palatandaan ng isang checkpoint. So yun po. Ano po ang gagawin natin dyan? The same po ang approaching natin sa checkpoint, mag-minor at ipakita lang po ang kailangan. So pangalawa, ano naman po ang Oplan Sita? So ang Oplan Sita po ay maaaring bumaba po yan sa 7 or maaaring mas marami din, pero hindi lang siya, wala lang siyang team leader dyan. Halimbawa, naka-commander lang po yung nakalagay dyan sa isang station o isang checkpoint. Maaaring may isang rank official lang dyan na nagkakandak ng Oplan Sita. So ano po yan ang purpose natin? The same po yan, ang purpose niyan, ang Oplan Sita po ay so preventing street crimes po yan. So ensuring the public safety po. Public safety pa rin ang ating ating sinusunod po. So implementation po ng ating seguridad po ng ating public at mga komunidad po natin. So yun po ang checkpoint po natin.
So ang purpose po yan sa ating mga Oplan Sita ay tanging sa ano po yan, sa gaya ng local enforcer natin. O, ayan. So mga bawal uminom, mag-inom, bawal sa mga public places. So ayun po, mga nagkakaraoke, nag-inom, na mga minor, mga curfews. Yun po ang sinisita ng ating Oplan Sita po. So bawal din po yung may mga violation po dyan. So hulihin kayo, dapat po ay kumpleto ang inyong mga rehistro at saka ORCR ninyo. Kasi pag may mga violation po kayo, huhulihin po kayo ng ating mga kapulisan. So yun po. So ano naman po ang pangatlo? Ang pangatlo po ay yung tinatawag na biglaang checkpoint. Ano po yan ang biglaang checkpoint or hasty? Hasty checkpoint po ay biglaan po yan. For example po, mayroong karnaper o na karnap na sasakyan. Halimbawa po, nakarnap na sasakyan, sinakyan po ng karnaper, nakasakay, sinakyan na po, anong kulay ng sasakyan, anong kulor ng motor. So halimbawa, i-identify po yan. Na-identify yung subject, sinakyan niya po ang kinarnap na motor, papunta po sa isang boundary. So tinatawag po yan ng ating mga enforcer. So coordination with PNP sa kabilang baryo, halimbawa kabilang lugar. Halimbawa isang boundary, kino-coordinate po yan doon kung saan papunta yung subject. So identify yung subject, magkakandak ng choke point doon sa area kung saan papunta yung subject natin para ma-identify at saka mahuli. So magtataka po kayo, makikita nyo ilan lang pulis dyan, tatlo, dalawa, apat. So biglaan po yan, pinapara po yun ang isang subject. Halimbawa, motorcycle, lahat ng motorcycle po ay paparahin. Anong mga kulay yan? Kung halimbawa, red na motorcycle na click, halimbawa, paparahin po yan. Talagang makikita nyo, mapapansin nyo na ang lahat dyan ay mga iba ay pinapadiretso lang. So tanging ang identify lang po na subject po ang hinahanap po dyan. So wag kayo po magtaka bakit iba-iba ang checkpoint. May checkpoint, bakit hindi kami hinaharang? So bakit hindi lahat ay hinaharang? So yun po. Huwag po kayo magtaka dyan dahil may mga purpose po yan ang ating mga checkpoint. Lagi nating tandaan na riders po at saka mga drivers natin ay dapat po ay magrespeto tayo sa ating mga kapulisan. Huwag po tayo magiging bastos para hindi tayo magkaroon ng violation. So mga mababait naman po ang ating mga kapulisan. So tanging public service lamang ang ating pinapatupad po yan. So makiusap tayo kung mayroon tayong violation, baka pwede pa tayong mapagbigyan kung hindi naman tayo arrogante. Tandaan niyo po ang ating kapulisan ay public service po yan at saka serve and protect po yan sa ating mamamayan. So hindi po sila Masama, hindi sila arugante. Sila po ay edukado at may mga pinag-aralan po. So respeto po tayo sa ating mga kapulisan. So thank you so much at sa lahat natin ng mga viewers. Just like and share and subscribe sa ating channel at sana po ay may matutunan kayong aral dito sa ating topic na to. So this is RB Official Vlogs at si Rene Boy Laureno po, Anti-Crime Volunteers Camp Crame. Thank you so much po and bye-bye.
Audio Jungle. Audio Jungle.